Ito ang Holy Week Specials ng FEBC Radio TV Network para sa pag-alaala sa pinakadakilang handog na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Huling Pitong Wika, paghihimay sa mga makabuluhang mensahe ng Panginoong Hesukristo sa krus, laan ay pag-asa at kalakasan sa sanlibutan.
Isang magandang magandang araw sa iyo, kaibigan, kaagapay. Ito ang espesyal na pagtatanghal ng himpilan ng Far East Broadcasting Company, ang inyong radyo TV din po para sa araw na ito ng Biyernes Santo. Magandang araw po sa inyong lahat sa buong Pilipinas at sa ibang bahagi ng mundo. Ako po si Bishop Reuben Abante.
Magandang magandang araw, BPRA, Bishop Reuben.
Yes. Oo.
Malaking pagkakataon pagpapala kasama tayo muli dito.
Malaki.
At sa inyo po na nakakapanig at nakakapanood ng special program na ito, sampo ng Lighthouse Bible Baptist Church at ng GCTV, ako'y bumabati sa lahat ng magandang araw at nawa ay maging makabuluhan ang ating paglingon sa pinakadakilang sakripisyo ng ating Panginoong Kristo nang ibigay niya ang kanyang buong buhay para sa ating mga kasalanan.
Ay, naku, magandang magandang araw sa iyo, Bishop Pio. At napakaganda nung sinabi mo in reference to Lighthouse Bible Baptist Church at GCTV.
Siyempre, special yun.
Sapagkat tayo ay nasa Radyo TV ngayon, napapanood tayo hindi lang sa mga himpilan ng Far East Broadcasting Company. At kitang-kita ang iyong kagwapuhan.
Ayun, yun ang maganda eh.
Oo, sa araw na ito. Ay.
Sa lahat na comment, thank you ha.
<laughs>
<laughs> But anyway, maraming salamat po at talaga namang nakikita tayo sa pamamagitan nito.
Oo. Oo.
At alam ko, nagpipray kayo dyan ha.
Yes.
Maraming salamat po.
At Bishop Pio, ito ang kauna-una pagkakataon na magtandem tayo rito.
Oo nga, no?
Oo.
Madalas sa 702 lang tayo nagtatandem, pero na to, isang bata-bata.
Oo. Isa pong batang-bata at isang medyo bata-bata. <laughs>
<laughs>
Okay. Eh, kumusta ka, Bishop Pio?
Ay purihin ng Panginoon. Alam mo, sa mga nagdaang araw, eh, medyo parang hindi ako 80 anyos eh. <laughs> Oo, siguro 80 na, pero parang 79 lang.
Oo. <laughs>
Talagang sa mga gawain, hindi tayo sumusuko.
Tsaka yung mga simulain natin sa gawain ng Panginoon, parang kahapon lamang. ano?
Parang Kahapon lang po.
Pero sa lahat ng panahon na yan, nariyan ang FEBC.
Oo. Ay, actually, ang FEBC, doon sa PM Radio, ang kauna-una nagkaroon ng PM Radio, tatay ko eh.
Oo, tama.
Talagang 1959 siguro, Na dinadala yung FEBC na yun sa Sampaloc sa kanyang evangelism.
Yes. Oo. Yung mga Yes.
Si Max Atienza, Si K.S. Marcelo.
Noong mga panahon yun, hindi maaaring hindi kami nakatuon sa <laughs> radyo nung araw. Kaya alam ko yung mga programa. Para yung mga pambata, alam ko lahat yun.
Yung mga pambata at saka pang-isip bata, meron din
<laughs> At tayo po'y nagagalak na sa kahit sa mga panahon na ito, narito pa rin ang FEBC at narito ang mga institusyon. Alamat na po itong katabi ko rito. Eh. Pero alam nyo, naging magandang bagay po sapagkat ang mabuting balita ni Kristo ay hindi naluluma. Laging fresh, laging bago. At kahit magdaan po ang maraming mga panahon. Ito, no, ilang taon na na ako'y nagiging isa sa mga hosts, no, ng mga panahon na ito. But it is a privilege, lalo na po ang pag-abot sa lahat ng mensahe ng tungkol sa pagparito ng ating Panginoon, pag-alay ng kanyang buhay. Okay? Kaya ito po ang FEBC Holy Week na espesyal na espesyal. At ikaw, kaagapay, no, ay nakatuon sa mahalagang pagsasahimpapawid na ito sa 11 istasyon.
Praise God. All over the Philippines.
All over the Philippines. Saan ka man naroon, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ating mga kaagapay na nakikinig sa iba't ibang mga panig ng daigdig sa pamamagitan ng FB page ng 702 DZAS FEBC Radio TV at sa Cignal Cable, no, sa Channel 185 ng Cignal. Simulcast po tayo sa DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan, 1143 sa DZMR, Santiago City, Your Missions Radio, 97.5 DYFE FM, Unang Tugon ng Pamayanan, Care 104.3 DWAY FM, Legazpi City, and then up, no, 98.7 DYFR FM, Cebu City, Life Changing.
Nakakasabay din tayo sa ibang sa mga station ng 1233 DYVS sa Bacolod City, The Sweet Voice of Salvation, 1062 DXKS sa Koronadal City, for your friendly voice of South Central Mindanao. Ganyan din sa 106.9 DXGR, Cotabato City, Radio Ganindingan, at 1116 DXAS sa Zamboanga City, Radio Comunidad, 1197 1197 DXFE Davao City, ang tanging Good News Radio. At 103.3 The News of DXJL FM Cagayan de Oro City. Kaya salamat sa technology.
Mm-hmm.
Ginamit ng Panginoon ito upang kayo abutin kung saan man kayo naroon. Kayo nakakabati ng buong good morning kami sa inyo, good afternoon, good evening, saan man kayo naroon.
Mm-hmm. Kaya alam mo, ang pagbati natin, magandang araw eh.
Oo, para saklaw na lahat, ibig sabihin.
Para saklaw na ang lahat. Anumang oras, kung nasaan man kayo naroroon.
Oo.
Eh, alam mo eh, ang Semana Santa na tinatawag, Bishop Pio, no? Eh, mahalagang mahalaga sa mga mananampalataya.
Amen.
At lalo na, ang mga panahon na ito'y nagigising ang ating kaisipan.
Totoo yan.
No? Ikaw, Bishop Pio, meron ka bang mga kakaibang experiences, no? Kapag Semana Santa, sa mga panahon na ito, ano ang bumabalot sa iyo, anong dumadako sa iyong kaisipan kapag mga ganitong panahon?
Alam mo, bilang pastor na 60 taon na ako sa ministry, eh, ang bumabalot sa akin pagkakain, ibang common ground.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano, kaiba itong bansa natin eh. Sapagkat ito pong bansa natin, common, 85 or so percent ay Roman Catholic, eh merong common ground.
Mm-hmm.
Kaya yung pag-evangelize mo, meron na kagad kayong kasunduan na si Jesus Christ bumaba sa lupa, kaya merong Christmas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Si Jesus Christ namatay para sa ating kasalanan. Si Jesus Christ nabuhay na mag-uli para sa ating kaligtasan. At bumabalot sa akin yung bang wide open door na maka-evangelize, makapagpatuloy tayo.
Yes.
Na ito'y bukas na bukas sa pinto. Hindi katulad sa iba, yung mga world religion, walang common ground.
Yes.
Kaya magsisimula ka pa maghukay na paano. Pero dito, ando na. Na minsan, meron ako nakausap na ang very religious eh.
Oo. Mm-mm.
May nakapakong Kristo. Kaya sabi ko, ito po ang aking papaliwanag sa inyo. Nagsimula ako doon sa kanilang dinadalanginan.
Mm-hmm.
Pero doon ko na ipaliwanag ang Ebanghelyo sapagkat nakikita nila yung ginawa ng Panginoong Kristo.
Tama.
Kaya yung bang hearing, video and audio, naririnig niya. Kaya ang nakikita ko dito, ito ay para bang binuksan ng Diyos ang isa pang malaking pintuan na dapat nating pasukan.
Yes.
At sana huwag na natin pagtalunan kung kailan pinanganak si Kristo, kailan namatay, <laughs> iba mga petsa-petsa gano'n.
Mm-mm. Yes.
Ang petsa po hindi mahalaga eh. Ang mahalaga ay persona, ang Panginoong Kristo.
Oo. Tama. Napakahalaga at napakagandang entry point ng gospel itong panahon na ito na ang kamalayan ng tao ay gising na gising.
Amen. Mm-mm.
You know, nakakita sila ng mga pelikula sa TV, okay, pinag-uusapan sa lahat ng mga mga media. Okay? So, madali. Ano mang kalalagyan ng tao, halimbawa may karamdaman, no? Merong medyo kabigatan sa buhay, mga nararanasang hirap and everything, o kaya naman eh medyo terminal na. Abay, napakagandang entry point po ito, no?
Talaga.
Yung bang dahilan kung bakit si Kristo'y naparito. Oo nga, pinag-usapan natin a few months back yung kanyang kapanganakan. Pero ito yung pinakatugatog ng dahilan kung bakit siya'y naparito.
Oo.
Okay? So, lalo na kapag pinag-usapan yung kanyang pagbangon muli sa mga patay.
Ayun.
Yun.
At ayun, nandun, parang yun ang siklab ng lahat ng yan eh.
Oo.
At ang maganda dito, Bishop R.A., sa aking nakikita, ano, eh, bukas na bukas ang tao, sa tayo lang sa buong mundo, ang nagsasara mga sugalan, lahat ng makamundong gawain, sarado ha, pati mga mall sarado, ay kung Biyernes Santo yan, hanggang Sabado de Gloria, at mabubuhay na Sunday morning.
Mm-mm. Oo. Tama. Mm-mm. Oo. Mm-mm.
Patas, lahat ng sugalan, lahat ng masama, talagang automatic nagsasara.
Oo. Oo.
Kaya napakaganda na ang napofocus ba doon, para bang sinasabi ng Panginoon, ito na, sige, reach out, keep out, go.
Yeah. Right.
At salamat sa Panginoon sa mga katulad ng mga churches ninyo, talaga meron mga concert, lahat ng paraan para na makaakay sa Panginoon.
Mm-mm.
Kaya ito po mga kapatid, na nakikinig all over the Philippines kung saan man po, ay talagang napakaganda pong partido ito o bahagi ng ating evangelism na tayo'y sarado yung wala na eh, wala na muna sugalan, wala ring inuman eh.
Mm-mm. Tama. Oo. At saka alam mo ba na itong mga panahon na ito, eh, ginigising tayo kahit na ng yung bang kinakain.
Wala ano.
No, may mga pinagbabawal, yung mga ginagawa sa bahay, bawal ikay, no, di ba, no?
Oo. Bawal, oo. Oo, mga kwan yun.
Oo, yung mga panata ng mga tao. Eh ano man yan, eh ginagamit po natin ito upang gisingin ang kanilang kaisipan at kamalayan sa kung anong ginawa ng ating Panginoon.
Oo.
In fact, may mga tao actually na nalulungkot kapag mga panahon na ito.
Oo.
Pero para sa atin, ang sabi nga ng isang awit, I will glory in the cross. Sapagkat narito po ang pinakatagumpay na mayroon tayo kay Kristo.
Amen, amen.
Ang gandang pag-usapan, ano?
Napakaganda pag-usapan yan.
Oo.
Parang kulang oras para pag-usapan yan. No?
Oo, eh, totoo yun. Lalo na pag ikaw ang kasama ko, talagang <laughs> marami tayong pwedeng pag-usapan.
Napakalaki na.
Ano? At, mga kaibigan, ano po, ano ba ang mga nakagawian ninyo sa panahon ng Semana Santa?
Eh lalo na nung kayo'y bata pa.
Oo.
No? Eh maaari kayo mag-comment dito sa ating Facebook page. O yan ha, hindi man kayo maaari mag-comment sa inyong mga <laughs> radyo. Subalit kung kayo ay naririyan sa social media, lalo sa Facebook page ng 702 FEBC Radio. Ano po? At ngayon ay napapanood na ninyo, ay ayan, maaari na kayo mag-comment. Samahan nyo kami rito kung ano para sa inyo, anong kamalayan, anong pagkagising na mayroon kayo, realization, ano po? At mahaba na po ang lakarin ng FEBC at tayo ay 76 years na. Praise God!
Amen. Purihin ang Panginoon, no?
Praise God, oo. 76 years nang nakita natin ang katapatan ng ating Diyos, no? Kaya samantalahin na rin natin ito ang pagkakataon na mag-invite tayo para sa ating anniversary celebration.
Malapit na yan, no?
Yes.
Malapit na po. At 76 na taon, 76 years. Matanda lang ng isang taon sa misis ko yan. <laughs> At kaya ang tema sa taong ito ay mula sa Philippians chapter 1 verse 6, "And I am sure of this, that he who began a good work in you will bring it to completion at the day of the Lord Jesus Christ."
Mm-hmm.
And he began it, he'll complete it. O sa Tagalog, siya po'y nagpasimula at hanggang matapos siya rin ang magpapala. At kapag ka po ang Diyos nagsimula, hindi po niya tinitigil yan.
Mm-hmm.
Ipinagpapatuloy yan. Kung ano man lakas, ano man problema yan, wala pong problema kakapigil sa kapangyarihan ng Panginoon. Sabi po sa Pinoy version ng Philippians 1:6, kaya sigurado ako na iyong magandang bagay na inumpisa ng Diyos para sa inyo, tatapusin niya hanggang sa araw na bumalik ang Panginoong Jesucristo.
Kaya po ang fruition ng lahat ng ginagawa natin para sa Panginoon ay sa kanyang pagbabalik, hindi sa at the end of the world. <laughs> Okay? Beyond that, you see. At tama yan, Bishop Pio.
Amen.
June 1st, yan po ay araw ng Sabado. Sa alas 8 hanggang alas 12 ng tanghali, mayroong Thanksgiving and open house ang FEBC. Ito ay gagawin sa Word of Hope sa EDSA, sa Project 7, Quezon City.
Yan.
Ano po?
Yan lang sa EDSA.
Samahan nyo kami.
Malapit lang yan.
Yes, malapit lang. Malapit lang sa inyo. Actually, gitna ng inyo saka sa amin.
Oo, malapit lang. <laughs> Gitna. Oo.
Ano? Ito ay bilang pasasalamat sa biyaya at kabutihan ng Panginoon sa tulong po ninyo, mga kaagapay, sa inyong pagiging kaisa sa gawain ng FEBC, nananatiling malakas ang ministeryong ito. At ngayon ay pinalawak pa sa pamamagitan ng teknolohiya.
Okay? Gamit ang internet, Facebook, at sa ating FEBC page, ano po, at sa TV counterpart naman, no, ng katuwang natin na GCTV, ano, Channel 185 sa Cignal at 702 DZAS Facebook page at FEBC YouTube. Ayan.
Talagang wala nang tatakasan. Andiyan lahat, no?
Wala, wala.
Just one click of your dial, nandyan siya.
Saan ka pumunta, mayroon din.
Mabilis lang ang mga taon, Bishop R.A., at tayo nagpapasalamat sa Diyos sa nag-uumapaw niyang provision, sa pagpapala ng Panginoon sa FEBC. Himala ito eh. Wala tayong mga usual business advertisement, pero praise the Lord, ang ating iniya-advertise ay ang kakayahan ng Diyos na magpuno ng mga pangailangan.
Correct.
Alam niyo, matagal akong natigil sa FEBC.
Yes.
First time nung ko nabi siya, 1959.
Wow.
Kasama ko si Ate Lily. Bata pa ako noon, high school, ha?
Oo. Oo. Ikaw ba napunta doon sa Karuhatan?
Oo, napunta ako sa Karuhatan.
Oo.
<laughs> Natira pa ako sa Fibias 5 years.
Eh, ako'y, oh, tama, tama. Eh, ako'y binatilyo pa lang noon.
<laughs> Oo.
O eh, lalo na, nung nagsimula, hindi ang papuri, yung tagis himig.
Pambira. Oh, yung Tagisimin, tama.
Oo, doon ko unang inawit yung aking awit na siya.
Oo, hanggang ngayon eh, inaawit pa rin.
Oo.
At saka, nagkaroon ng choral fest dyan.
Oo. Yes.
At yung aming psalmist choir ang nagwagi ng first prize.
Mm. Mm.
Pagkatapos, kung naulit pa. Pero anyway, maraming mga nangyari noon, mga panahon yun. Nakita ko yung 1959, buhay pa sa isip ko. Pero, and then, pangalawa, nakabalik naman ako dyan noong 1960s at nagkaroon ng programa yung kapatid ko, si Pastor Gavino Tica.
Mm. Yes. Tama.
Sandali po lamang, at binigyan din naman ako ng program na paalaala na 5:15 ng umaga hanggang 5:30.
Yes.
Kasunod ko si Max Francisco. At kitang-kita ko yan.
Mm-hmm.
Pagka kami nagkakaroon ng guest, diyan namin dinadala. Dati may guest house sa loob ng FEBC.
Tama, oh yes, oo.
At madalas na ako'y nakapagsalita pa yata sa Chapel Hour dyan.
Oo.
Parang triangle na gano'n.
Naroon pa din naman ang alaala ng FEBC hanggang ngayon.
Oo.
Okay, subalit ngayon po, nandito na tayo sa One Corporate Center sa Pasig. Ano po? At habang kayo ay may iba't ibang mga pinagkakaabalahan, no, ay mag-sit back and relax at sabay-sabay nating gunitain at bigyang halaga sa araw na ito ang pinakamahalagang bahaging ito ng pananampalatayang Kristiyano. Inihahandog ng FEBC Philippines ang isang Holy Week special na nakasentro sa pitong huling wika ng ating Panginoon nang siya'y nasa krus ng Kalbaryo.
Maraming salamat at meron po musika, makabayang nananalangin, mga spot na makapagbabahagi ng mensaheng nakapagpapalakas ng ating kaluluwa at nakapagbibigay ng kaligtasan sa mga naghahanap ng kaligtasan. Sa ating palatuntunan, mapapakinggan ang pitong mensahe na pinagyaman ng mga piling pastor na magsasalita at magpapaliwanag po para sa atin upang lalo pa nating maunawaan ang araw at kaarawang ito.
Mm-hmm. Mga karunungang mapupulot po natin sa bawat isa sa atin sa paggunita ng mga sinabi ng ating Panginoon na nasa krus siya ng Kalbaryo. Ano po? Eh, alam niyo, ang ating Panginoon, He is referred to as the Word. Oo.
Amen. Yeah.
Okay? He is the Word, the eternal Word of God.
Amen.
Ano po? At kahit siya'y nakabayubay sa krus, He did not speak. He did not stop speaking the Word, which is Himself. At kahit siya'y nasa krus, eh, nag-abot pa siya ng mga makasalanan.
No, talaga.
No?
Oh, amen.
Kaya po napakahalaga, no? Na tulad ng ating Panginoon, we do not cease sharing the Word. Oo, hindi, ano palagay mo dyan, Bishop Pio?
Totoo yun. At totoo yun. Walang paraan hanggang tayo makakapagsalita at makakapangaral, hindi tayo dapat tumigil sapagkat hindi mo alam kung sino yung mga nakikinig.
Tama.
Isang araw may nakinig dyan na magsasabi sa lapit. Naalala ko nung gano'n, no?
Mm-mm.
Then makikita mo yung kaligtasan na susumpungan sa pamamagitan. Kaya nga po, sa araw na ito, pitong pastor ang ating makakasama na maghihimay ng pitong huling wika sa maghapon.
Mm-mm.
Sila ay magbibigay ng inspirasyon at hamon sa ating lahat na napapanahong paggunita sa dakilang sakripisyo ng Panginoong Kristo, ang kanyang pangako at ang kanyang pagkapako sa krus at pagkabuhay ng maguli.
Mm-hmm.
Yan po ay tatalakayin ng mga pastor na pinili ng Panginoon sa pamamagitan ng FEBC.
At sa pagkakataong ito, itunghayin po natin ang mga manifestations ng kabutihan ng Panginoon, ng ating Diyos, at ng kanyang nagpapatuloy na biyaya sa pamamagitan ng mga mensahe mula sa ating mga piniling mga kapastoran. Makakasama po natin ngayon si Pastor Eric Cortez, si Pastor James Lee Tica ng programang Family Matters, si Pastor Jeremiah Belgica ng programang Tabas ng Batas, si Pastor Ronel Rubrica ng programang Angkla at Talasalita.
At kasama din sa na maghihimay ng huling pitong wika sina Pastor Ronald Pailano ng Paaralang Himpapawid ng Biblia, Pastor Rolivic Tira ng programang Kapetira <laughs> at Pastor Eric C. Maliwat ng Life is Beautiful. Mga kaibigan natin yan, talagang mga pinili.
Ayun. Totoo.
Talaga po yun, papakinggan po ninyo.
Piling-pili talaga. Yan po ang, abay, maaasahan po ninyo na ang mensaheng maibibigay dyan ay talagang sinasabi natin biblical. Parang mali, ano?
Bible, parang <laughs> mga kunya.
<laughs>
Bagong Tagalog yung Bible.
Okay.
<laughs>
Biblical. <laughs> Okay. Ito nga po ang Special Holy Week na programa ng FEBC Radio TV. At napapakinggan at mapapanood din via Facebook Live. Pakinggan natin ang ilang hanay ng mga musikang aming inihanda para